Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Siyempre sa araw pong ito, pag-usapan naman po natin yung tungkol po sa nangyayari sa bansang China at sa bansa ho natin. Siguro karamihan sa inyo ay nakakita na o nakabasa na nitong ito pong sa screen natin. Yan. Yan po ay tungkol po sa sinabi ho ng presidente ng China na kung saan hirap din po yung kanilang ekonomiya. Ngayon, dito naman po sa sinasabi ni Harry Roque, kasi may sinabi po si Harry Roque na di umano dahil nga daw sa ginagawa nating kalaban yung mga Chino, kaya bumababa daw yung ini-income ng ating gobyerno. Ang tanong, totoo nga ba? Totoo nga ba? Totoo nga bang talagang lumubog na tayo sa kahirapan? Totoo nga bang dahil tinuturing natin na kalaban ang China o ang mga Intsik, kaya tayo naghihirap ngayon? Dito muna po tayo sa usaping tinuturing na kalaban. Ang totoo, tinuturing nga ba natin na kalaban ang mga Intsik? Hindi ba't hindi naman? Ha? Hindi naman natin sila tinuring na kalaban na. Sa simula't simula, hindi natin sila tinuring na kalaban. Kaya lamang tayo dito nagsasalita ng laban sa kanila dahil huya sa nakikita natin sa mga Chino na ginagawa nila sa ating mga kababayang Philippine Coast Guard. Ikaw ba naman, Pilipino ka? Huwag mo sabihin porket hindi tayo magkalaban, hindi ka na magre-react sa ginagawa ninyo doon sa ibang mga kababayan namin. Diba? Tandaan ninyo, once na Pilipino ka, Pilipino sila, kung anong nakikita mong nararanasan nila bilang isang Pilipino, mararamdaman mo kasi Pilipino ka din eh.
Wala yung pinagkaiba sa magkapatid o magkamag-anak, mag-ama, mag-ina, na pagka ang isang ina, nakita niyang sinasaktan yung kanyang anak, natural, ano mararamdaman, di ba? Masasaktan. So, sa simula't simula pa lang, hindi naman tayo talaga mayroong galit sa mga Intsik na yan eh. Sila ang lumikha kung bakit tayo nagkaroon ng galit sa kanila. Ikaw ba naman, siguro naman napapanood nyo, isang beses lang ba ginawa ng Chinese Coast Guard? Ha? Na binomba ng water cannon yung ating mga kababayan doon sa West Philippine Sea o dyan sa anong lugar na yan, pinag-aagawan ng mga teritoryo na kung saan talaga namang sadyang tayo po ang nagmamay-ari. Diba? Oh, doon sa sinasabi ni Roque, parang ano ba gusto palabasin ni Roque? 'Di ba? Ano ba gusto niya palabasin doon sa sinasabi niya? Parang walang pinagkaiba yung sinasabi niya sa salitang binibigkas at sinasabi ni Robin Padilla na parang gusto pa yata nilang baliktarin yung sitwasyon ng pangyayari. Parang sang-ayon sila sa sinasabi ng China na ano tayo, troublemaker. Ang tanong ko mga kababayan, talaga bang troublemaker tayo mga Pilipino? Hindi ba't likas sa ating mga Pilipino ang talagang mahabagin, maawain? Di ba pag may mga bisita nga tayo mga banyaga dito sa ating bansa, anong sabi ng mga banyaga? Isa sa pinaka magandang puntahan Pilipinas kasi talagang mababait ang mga Pilipino. Di ba? Parang mali yata yung sinasabi ni Roque na parang sumasang-ayon siya sa sinasabi ng China na troublemaker tayong mga Pilipino. Mga kababayan ko, una sa lahat, siguro naman alam nyo rin na panahon pa ni Noynoy Aquino na kaya nga niya ipinaglaban yung ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea na kung saan, di ba, lumabas yung resulta galing sa ICC, International Criminal Court, na tayo ang nagmamayari. Kaya nga yan pinaglaban niya kasi atin yan. Ang problema kasi, siguro dahil iniisip ng China, mas malakas kami, mas maimpluwensya kami. Yung gamit ninyo pandigma, maliit lang sa pandigma namin. Yung armas ninyo, mas marami kami kasi sa armas ninyo. Kung ano mang meron kayo ay mas matindi yung amin. Kaya siguro hindi na iniisip ng China na gumagawa sila ng masama sa atin. Diba? O ngayon, dumako naman tayo sa sinasabing ekonomiya bumabaksak dahil sa ginawa nga nating kalaban yung China o yung mga Intsik. Mga kababayan ko, baka hindi nabasa ni Roque. Ha? Kailangan mabasa ni Roque to. Kasi baka hindi niya nabasa, kaya nagsasalita siya ng ganun. Mismo si Xi Jinping nagsabi na na maraming mga investor ang umalis na sa kanila. Alam niyo po kung bakit umalis? At bakit naghihirap na ngayon ang China?
Dahil po sa nakikita ng mga investor na hindi maganda ang pamamalakad ng presidente ng China, na kung saan hindi makatao, na kung saan ipinapakita ng China yung kanilang pagiging mananakop, 'di ba? Kaya na-discourage yung mga investor. Ang tanong ko, sino-sino ba yung mga investor riyan? Yan po ay iba-ibang lahi na kung saan nakikiisa ho sa ating bansa, na kung saan inaapi ng bansang China. Nagsialis ho. Ano nangyari? Ha? Para malaman ni baka hindi alam ito ni Roque. Yung mga investor na yan na nagsialis sa China, alam niyo saan nagpunta? Ayon ho sa aking impormasyon, dito po sa bansa natin nagsilipat yung mga yan. At plano nilang tulungan ang ating mahal na Pangulo nang sa ganon magkaroon ng maraming trabaho ang mga Pilipino. Mantakin mo yan, ha? Hindi po ito kasinungaling, ayan po ay katotohanan. Ha? Yung mga umalis na investor, doon karamihan nagplano po na pumunta dito sa ating bansa at ito ang kanilang susuportahan para matulungan yung mga Pilipinong inaapi ng bansang China na kung saan tinatapakan, binababoy, binabalahura, inaapi. Diba? O, kaya nga, kung talagang naghihirap tayo, mga minamahal ko mga kababayan, edi sana. Diba? Edi sana walang pinapatayong mga gusali ngayon, mga istruktura, walang hindi dire-diretso yung paggawa ng mga proyekto, hindi dire-diretso. Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung magandang income ng ating bansa. Kaya yung sinasabi po ni Roque, bahagi na lamang ho yan na kanilang paninira kasi alam naman ho natin ano ba ang focus ngayon ng, ay, alam niyo naman, membro si Roque sa Maisug Rally at isa sila sa mga tumatayo doon, nagsasalita. So, hindi na po katakataka, mga minamahal kong mga kababayan, na magsalita talaga sila ng mga pananalitang makakasira ho laban ho sa ating gobyerno, laban sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya kung si Roque po ay nagsasalita man ng ganyan, yan po ay strategy nila. Strategy nila para makuha nila yung simpatiya ng ating mga kababayan. Strategy nila yan para magoyo nila yung ating mga kababayan. Strategy nila yan para ho suportahan sila ng ating mga kababayan na maloloko nila. Pero ganun pa man, mga minamahal kong mga kababayan, tulad doon ng sinasabi ko, iba po ang kanilang sinasabi sa nakikita ng nakararami. Iba po yung kanilang kinikwento sa nakikita nating totoo na nangyayari, na nakikita ng taong bayan. Diba? Kung talagang naghihirap tayo, bakit ang dami-dami ngayong natutulungan ng ating mahal na Pangulo? Umiikot yung ating mahal na Pangulo sa buong bansa para mamahagi ng tulong sa ating mga kababayan. O nasaan yung sinasabing naghihirap? Kung talagang naghihirap ang bansang ito, bakit umiikot yung ating mahal na Pangulo para mamigay? Ano ibibigay niya kung talagang naghihirap ang gobyernong ito? Di ba?
Kaya doon pa lang, mga minamahal ko mga kababayan, malaking kasinungalingan na. 'Di ba? Malaking kasinungalingan ho yan. Yung sinasabi ni Harry Roque. Ngayon, kung sakali man talagang naghihirap yung ating bansa, hindi totally na talagang bumaksak na. Eh kung yung China nga eh, na anim na triple yung laki ng kanilang bansa o populasyon sa populasyon nating mga Pilipino. 'Di ba? Naghihirap. Kaya normal ho na mangyari sa isang bansa na minsan dumadanas tayo ng pagsubok. Wala yung pinagkaiba sa buhay ng isang tao. Ha? Yung mga mayayaman na nga, yung mga negosyante na nga na talagang malalaki ang pinupuhunan, minsan dumadanas sila ng hindi maganda. So wala po yung pinagkaiba sa sitwasyon natin, mga Pilipino, dito sa ating bansa. Pero ang kagandahan po, mga minamahal ko mga kababayan, sa kabila ng mga nangyayari, patuloy po ang ginagawang pagsisilbi ng ating mahal na Pangulo sa ating mga kababayan na kung saan siya po ay umiikot sa buong bansa para ihatid ang tulong ng ating pamahalaan. Kaya yung habang umiikot po sila Roque sa pamamagitan ng sinasabi nilang prayer rally, na wala naman talaga nangyayaring prayer rally kundi paninira rally, yung sinasabi nilang maisog rally, eh habang umiikot sila at naninira sa ating mahal na Pangulo, umiikot naman po ang ating mahal na Pangulo para ipakita ang katotohanan sa pamamagitan ho ng gawa. Kasi sila, umiikot sila para manira sa pamamagitan ng salita. Ang ating Pangulo naman umiikot, hindi nagsasalita. Kung hindi, ipinapakita niya yung gawa na kung saan taliwas sa mga sinasabi ng mga kalaban natin. Kaya sabi ko nga, kahit sa Bible mo man tignan, sa ang anggulo mo man tignan, mas higit pa rin yung gawa na nakikita kaysa sa salita na paninira lamang. Kaya mga kababayan ko, hindi ko nga maintindihan dito kay Roque. Kung matatandaan nyo nga po, di ba? Parang may natatandaan ako noon na si Roque nagsalita to ng laban kay Duterte na kung di ko lang matandaan eh, pero siguro doon sa mga kababayan natin, paki-comment po. Parang pagkakaalam ko, nung hindi pa nabibigyan ng posisyon to si Roque ng mga Duterte, parang may sinabi ho tong si Roque na hindi maganda sa mga Duterte. Diba? Lalong-lalo na dito kay Digong nung tumatakbo pa lang to ng pagka-presidente na, di ba? Pero makikita mo yung taong balingbing, sipsip, di ba? Oh. Balingbing na, sipsip pa. So wala tayong aasahan diyan, mga minamahal ko mga kababayan. Pero ganun pa man, tulad doon na sinasabi ko, kahit pa anong sabihin ni Roque, kahit pa anong paninira ni Roque, Kahit pa anong kanyang bulatik style na gagawin, mga paninirang salita na ina-apply sa kanyang pagbablog, eh hindi po yan at walang effect yan. Kasi bakit? Iba po yung nakikita sa naririnig lang at sinasabi ng iba. Diba? So tulad ng sinasabi ko, wala tayong ibang dapat gawin kundi suportahan po ang ating mahal na Pangulo. Ngayon, kung ikaw talaga ay tunay na Pilipino, suportahan mo po ang ating Pangulo. Pero kung ikaw ay isang Pilipinong maka-China, eh, diyan ka na lang. Pero sisiguraduhin ko sa iyo, mananalo at mananalo pa rin ang mga Pilipinong tunay na nagmamahal sa bansang ito kaysa sa mga pro-China. Kaya kayong mga naniniwala kay Roque, mag-isip-isip kayo at balansehin yung mabuti. Tignan yung mabuti, baka mamaya <laughs> eh, alam nyo na, 'di ba? Ang kalaban ho ay sadyang mapanglinlang. Kaya kung kayo po'y naniniwala sa kanilang panlilinlang, eh, bakit hindi nyo po silipin? Inanyayahan po namin kayo. Bakit hindi nyo hanapin, silipin? Bukas naman po, hindi naman po nagsisira yung social media, 24 hours, 24/7. Bukas po ang social media. Ang internet, bukas ho yan. O YouTube, pwede nyo pong alamin yung mga nagagawa ng ating mahal na Pangulo sa kasalukuyan, kahit nung umpisa pa lang na siya ay umupo bilang Pangulo, para ho hindi kayo naliligaw. Yan po yung challenge namin sa inyo. Huwag niyo pong paniwalaan basta-basta yung sinasabi ni Roque at ng iba pang mga tauhan ni Digong nyo. Sa halip, silipin po ninyo yung mga nagagawa, bisitahin ho ninyo yung page ho ng ating mahal na Pangulo, yung kanyang Facebook, yung kanyang, 'di ba, yung kanyang programa. So para ho hindi po tayo maligaw. Muli, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.